Hi guys. Singon pa naman ko live pero si Mattone ginapila ko na gid. Ang isa ka gina siningungutan ako. May Bisaya ko sige pa lakad niya. Sige ipagkakatalang Bisaya. Sinakit ako ng ulo. Sinakit ako ng ulo sa mata ko siguro. Okay, kanina kasi guys may pinuntahan ako. So, tagal naman pag mag-taxi. Tapos, may mga maanghit pa. Maanghit pa yung elevator. Kaya naman ito. Antok na talaga siya.
Sakit ng ulo ko. Ano ba yan? Ang saya, sige lang. Magulat lang na siya pag nagkatok sa higaan. Ang babae. Dito siya ginigda sa akon. Si Mattone tuloy hindi na makaporma. So wala pa tong babae si Mattone. Ito natutulog sa akin. Ito naman ako lang, ang babae, ako lang na binantayan. Dito naman sa tabi ko. Huwag ka maingay, Mattone, nantok na. Masama ng paningin ni Mattone. Yan siya. Tumaba na siya. Sunod na magsunod sa akin. Ako lang ang binantay. Humaba na yung buhok niya. Ang galing din sila kuya mag-design, no? Ito yung sa liig niya na ano, na dumikit na yung buhok. Dahil na, napabayaan siya ng may-ari. Kaya kailangan ko siyang pagupitan talaga dun sa clinic. Ayan, dati puting-puti yan. Tsura niya. <laughs> Ngayon, ayan, ang dami, oh. Ngayon, nagtubo-tubo na. So, na-start ko na siya i-brush. Kahit medyo maikli pa. Tapos, pag mahaba-haba na to, lagi ko na siya liguan para masanay. Si Mattone kasi guys, naliligo yan palagi. Kaya sanay yan sa tubig. Ayun o, tumaba na siya sa akin. May feeding program kasi sila dito ni Mattone. Katapos lang ng mga yan kumain. Tapos, binigyan ko sila ng treats. Sige, banat mo. Sana na lang talaga. Ano yan, be? Sige, sige.
Hmm. Sige. Dati takot, takot ako nito maghawak ng bago pa lang to sa akin. Kasi maldita. Ngayon wala na. Nakahiga to sa balikat ko. Tapos hinahawakan niya yung balikat ko. Oh, shush. Hmm. Mahigit na siya dito yata sa amin. Mag two weeks na ba to? Tumaba siya. Ang bilis oh. Non-stop kasi wala, wala oras-oras yung pakain ko sa kanila. Ito yung hinahabol ko na tumaba. Si Mattone mataba eh. One year old na yan si Mattone. Ang timbang niya, seven, ano na yan. Eh, ito, four years old, tatlong kilo lang. Dapat nga siya yung mabigat. Ayan, sa liig niya, oh. Hmm, nagkakulay na, diba? Dati puting-puti yan. Kawawa talaga siya. Buti napunta to sa akin. Tiningnan din to ng tingin niya ng doktor. So, malinis din naman. Doon sa ilalim. Balikan natin si Mattone. Sarap ng tulog ng Mattone. Bahala kayo dyan. Sabi ni Mattone, huwag mong pakialaman yan. Sinisilip niya na naman. Istorbo talaga si mama niya. No? Kung saan saan siya nakapangsuhot. Tabingi na paningin ni Mattone. Kati. Nangangati na ako. Naligo kanina ha. Ang ginawa ko dito ng chamomile. Dito na sila. Ayan ang ginawa ko ng chamomile. So, bye-bye na guys. Andito sila pa. Titingnan nila yung blood pressure ko. Buksan ko muna yung pintuan.